Dapat takbo mo rito 50 to 60 lang. <laughs> May namimitik dito. Pag sumobra sa 60 km per hour yung takbo mo rito, yari ka. Kaya meron dito namimitik na MMDA. Kailangan takbo mo rito mga 50 pataas lang. Ayan oh. Oh, diba? Dami na rito. Ayan oh. Oh, huli ka ngayon. Dapat alam mo yung ano rito. Hindi ko alam kung pag bago lang dito. Pero kapag matagal ka na nadaan dito, bisado mo na yan. Araw-araw sila dyan. Walang patid yan. Araw-araw yan nandyan.